Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Dhelia Love Davefanatics, and good morning, good morning guys. And before po ako mag-vlog, gusto ko lang po magpasalamat sa lahat po ng nanonood at sumusuporta po sa aking channel. Maraming maraming salamat po. At sa lahat po ng nakakaintindi ng aking vlog, maraming maraming salamat po. Taos puso po ako nagpapasalamat po sa inyo na nanonood po sa akin. At lahat po ng comment po ay napakagandang basahin po, lahat po ay puro positive. So ngayon guys, may mga nagsisend sa akin ng panlalait kay Kuya Dave. Ano po yung kinaiinisan nyo po sa batok ni Kuya Dave? Makikita nyo po sa personal si Kuya Dave, pantay po lahat ng kulay. Alangan naman na si Kuya Dave is moreno, maputi yung batok. Saan ka naman nakakuha doon? Di nagiging anong tawag na doon? Polka dots. Di ba? So, ano po yung point nyo doon? Bakit nyo linalait yung isang bata? Dahil lang sa itsura niya? Mas okay, hindi man perpekto ang itsura ng isang tao, ang importante may mabuting puso at may respeto po sa kapwa. Yun po yung importante, hindi importante kung sino ka man, ano man ang panlabas na anyo mo, basta ang nasa loob mo ay mabuti. Doon po hahanga ang tao, hindi po sa panlabas na kaanyuhan natin. And then, sa pagkain naman ni Kuya Dave, wag natin i-bash kung paano siya kumain. Ganun siya eh. Ganun siya eh. Ganun siya kumain. Wala tayong pakialam doon kasi yung mga kinakain niya galing sa sponsor, binibili ni Tatay Ram. At mas okay yun, yung kumakain siya kaysa hindi kumakain, di ba? Oh. Doon naman natin makikita na yung bata ay mas malusog. Alangan naman na hindi siya kakain, kahit may pagkain, hindi siya kakain. 'Di ba nakakasakit lang po sa damdamin po natin na pati yung mga about sa pagkain po ay dinadamay na po natin. Una po sa lahat, wag na wag po natin papansinin ang isang pagkain ng isang tao. Dahil po, ang pagkain po ay number one. Number one na kailangan po natin sa sarili natin para tayo ay maging masigla, di ba? Kung hindi tayo kakain, saan tayo pupunta, di ba? Di sa hukay. So, minsan po, bago po tayo magsalita ng about po sa mga bata, ay tignan po muna natin. At saka kung alam niyong mali yung bata, wag na po nating pagtakpan na magiging tama ang mali. Dapat po, pag may mali yung bata, pagsabihan po natin na, or pagsabihin po natin si Tatay Ram, Tatay Ram, may ganitong nagawa si ganito, hindi po maganda yon. Kasi ganun yung ginawa ko. Sinabi ko talaga yung ginawa nila sa akin. So kung alam po nating mali yung ginawa ng isang bata, wag na nating dagdagan. Wag na nating sabihin na tama siya kahit alam po nating mali. 'Di ba? Ang pangit po yun na tayong matanda at tayong mga matatanda ay tayo ay Tayo ay nagiging ginagawa nating sinungaling yung isang bata. Dahil lang sa kagustuhan natin na may pakita sa mga tao na mabuti siya. No, kailangan po natin kung may mali yung bata, kailangan po nating ituwid. Kasi yun ang purpose natin. Bakit tayo nakasubscribe? Bakit natin mahal yung bata? Kasi lahat ng may mali yung bata, kailangan nating pangaralan. Hindi porket love natin yung isang tao, pagtatakpan natin yung mga ginagawa niya. Hindi po yun maganda na kailangan natin mag-pretend na kahit alam natin sa sarili natin na mali na siya, wag na tayong mag-pretend na tama siya. So, kung alam niyo may ganun siyang nagawa, i-correct. I-correct kasi pag na-correct niyo yung isang bata, oh, ay, yung tinuruan ko, naging ganito na siya. 'Di ba ang ganda po sa pakiramdam kaysa yung bata na kinorek mo ng mali, yung mali niya, kinorek mo pa rin kahit alam mong mali. Hindi nakakahiya. Ay, si ganito, may ganitong attitude. Pero ikaw naman, hindi tama yung ginawa mo. Eh, sino nakakahiya? Di ikaw. Di ba? So, kung alam po nating mali po yung isang tao, wag na nating dagdagan. Ituwid na po natin kung ano yung tama at mali. Sabihin po natin ang tama at mali. Di ba? Kasi tayo po ay matatanda, tayo po ay dapat tayo ang nangunguna. Tayo ang nangunguna sa pagiging, kumbaga tayo mangunguna sa pagiging, bigyan natin ng sarili natin na magbigay aral sa mga bata na alam po nating may nagagawang mali. Ang mali po natin kasi minsan, alam na nating mali yung tao, pilit pa rin nating nagiging tama. Pero hindi po yun maganda. Di ba? So ngayon, ako lang po, ay opinion ko lang po na please lang, si Kuya Dave, hindi po maitim ang batok niya. Moreno po si Kuya Dave, pantay po lahat ng kutis niya. Saan kayo nakakuha ng maitim, maputi ang batok? Di ba? Oh. So, wag na po nating pansinin kung ano yung mga kinakain nila. Kasi, una po sa lahat, hindi naman tayo ang nagpapakain araw-araw sa kanila. Number two, sinasabi niyong baboy si Kuya Dave mataba. Wala tayong pakialam doon. Masustansya siya eh. Malusog siya eh. Mas okay po ang malusog kaysa malnourished. Yan po yung isipin nyo. Pangatlo, yung pinasinasabihan yung pabida si Kuya Dave. Hindi siya pabida kasi talagang alam natin siya ang bida. Siya ang bida sa lahat ng event na ginagawa ng mga fan page ni Kuya Dave. Pangapat, yung mga sinasabi nila ng collab na 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wala po tayong pakialam doon kasi yung mga sponsors ni Kuya Dave ay nagkakaisa, nagmamahalan, hindi nagdadamutan. Kaya maraming grupo si Kuya Dave kasi gusto nila Maparanas sa bata kung ano yung hindi niya naranasan. So, wala na tayong pakialam doon kasi pera naman nila yung ginagastos nila, hindi naman natin pera. So, kung ano naman ang gusto nyo, wala din kaming pakialam kasi pera nyo din yon. At saka, wala kayong pakialam kung gumawa ako ng channel for Kuya Dave. Ano yon sasabihin nyo na, sasabihin pa nila na pinapakain ko ay galing sa paninira ko ng isang tao? Hindi ko pinapakain ng pamilya ko. Sila ang nagpapakain sa akin, hindi ako. 'Di ba? Kung hindi ako gumagawa ng kwento para lang mahalin niyo ako, inuulit ko. Ginawa ko tong channel to for Kuya Dave. And nasasaktan lang ako sa mga sinesend nila na panlalait kay Kuya Dave. So, okay sa amin na laitin niyo si Kuya Dave, hindi namin pagtanggol yung taong mahal namin. Pero kami, makapagsalita lang kami, todo post kayo sa social media. Todo post kayo. Pero hindi nyo inisip, ganun din yung ginagawa nyo. Kasi binabalik lang namin yung anong ginagawa nyo sa amin, ibabalik lang po namin. Ganun lang po kadaling isipin. 'Di ba? Nakakasama po yun ng loob. Isipin po natin, hindi na po tayo bata. Para magsabihan ng hindi maganda. Saan ka nakakuha? Aawayin ka? Inaaway ka na? Hindi mo pa rin ipagtatanggol? Ano ka, tameme na lang palagi? Hindi po maganda magiging tahimik lamang po habang buhay. Dapat marunong ka din lumaban sa sarili mo. Kasi the way na hindi mo pinaglalaban yung sarili mo, apak-apakan ka lang nila at sasaktan at sasaktan ka rin lang nila. So mas okay yung ipagtanggol mo din minsan yung sarili mo at yung taong mahal mo. Ganun lang po yun. Hindi yung ang dami-dami pa nating sinasabi. Kasi huwag kayong magsalita ng ganun para hindi din kami makapagsalita ng ganun. Ganun lang kadali, guys. So nakakagigil lang kaya nag-vlog ulit ako. So thank you again. Hanggang dito ulit. Abangan po ang susunod na vlog ko po. Thank you so much.